Hi guys! Welcome sa panibago kong video ngayon. Sa video ito guys ay samahan nyo kami mag food trip kasama ang ating mga tropa at mag nature trip na rin dahil may bago nga kami na discovering spot na magandang paliguan dito sa ilog ng Barangay Kapantagan, Tiwi, Albay na kung tawagin ay Tiagao River. Hindi nga to alam ng karamihan kaya yung ilog sobrang linis pa at sobrang ganda. At magluluto nga rin ako dito ng isang putahing Bicol na kung tawagin ay Pikadilyo. Tara guys, samahan nyo kami sa aming nature trip. Mula sa pinagparada ng aming mga motor ay maglalakad nga kami ng ilang minuto at dito nga kami dadaan sa bukid bago marating ang target naming ilog. At kasama nga natin dito ang ating mga tropa, ang Natuolang Brothers, Hunters TV at ang Pandiurag. At sa paglalakad nga ay bumungad nga sa amin ang preskong hangin at magandang tanawin. Bali ito talaga maganda sa probinsya, tahimik na, maganda pa ang lugar. At maya-maya pa nga ay narating na nga namin ang ilog pero hindi pa yung target namin dahil maglalakad pa kami ng ilang minuto bago marating ang tinatawag na Tiagao River. Bali sobrang linis pa dito guys ng ilog dahil bihira lang ang mga pumunta rito. At yung ilog na yan guys, yung tubig ay naiinuman talaga dahil galing bundok pa yan. At pagkarating nga namin sa spot na pagpepestuhan namin ay nagpahinga muna kami saglit habang ina-appreciate ang ganda nga ng lugar. Sobrang linis nga ng tubig at sobrang lamig din dahil nga hindi to alam ng karamihan at kaunti lang mga taong pumupunta dito kaya yung lugar napapanatili pa yung ganda at wala pang mga baso-basura. At maya-maya pa nga hinugasan na nga ni paring Edmond yung dala naming kawali. Bali buhangin nga ang pinangkuskus niya at dyan na nga rin niya binanlawan. At kumuha na nga rin kami ng mga tuyong kahoy na panggagatong namin sa mga lulutuin namin. Habang ako naman ay magsasaing na nga ng kanin at yung bigas nga ay hugasan ko sa ilog na rin at yun na nga rin yung pansasabaw ko dahil malinis naman yung tubig ng ilog dahil bukod sa malinis na ay naiinom din. At maya-maya pa nga ay inilabas ko na nga itong nabili kong tulingan sa halagang 120 pesos at binigyan pa nga ako ng pring kamyas. At dahil nga may kamyas ay naisipan kong pikadilyo ng lulutuin ko pero lalagyan ko ng kamyas at nagdala rin kami ng gata. At maya-maya pa nga ay hinugasan ko na nga itong isda sa ilog na rin at tinanggalan ko na nga ng hasang at laman loob. At sa paglilinis nga ng tulingan ay tatanggalin mo talaga yung buntot. At pagkalinis ko nga ng isda ay inilagay ko muna to sa dahon ng saging dahil sunod ko nga huhugasan yung mga gulay-gulay naman dahil nga wala kaming dalang extra na lalagyan, tanging yung kawali lang at yung kasirolang pinagsaingan ko. At pagkahugas ko nga ay iniwa-hiwa ko lang tong kamyas at kamatis. Bali pikadilyo guys ang lulutuin ko pero lalagyan ko ng kamyas. Bali ito naman yung pinaka-version ko. Ang pikadilyo talaga guys ay lutong Bicol talaga dahil yung mga Bicolano ay mahihilig talaga sa gata. At sinunod ko na nga rin tong hugasan yung pechay. Bali ito talaga pinaka main ingredients na sa gulay, yung pechay talaga. Pero pwede rin guys puso ng saging. At sunod ko na nga binalatan yung luya na magsisilbing pantanggal ng langsa na lulutuin natin. Habang ito naman si paring Ace ay pinapantay niya nga yung paglalataga namin ng dahon ng saging dahil magbubudol fight nga kami. At sabay ko na nga hiniwa dyan yung mga ingredients na gagamitin natin kagaya ng sibuyas at syempre hindi dyan mawawala yung bawang. At pagkahiwa ko nga ng mga ingredients ay nilagay ko muna to sa dahon ng saging dahil nga kulang yung lalagyan namin dahil nga magsasangag ako dahil may dala nga kaming bahaw. Sayang din naman kung di natin sasangag.
Bali guys, ang sarap talaga kumain, mag food trip pagka nasa nature ka, kasama pa ang mga tropa. At pagkaluto nga ng sinangag ay nilagay ko na nga to sa malinis ng dahon ng saging. At pagkahugas ko nga ulit nitong kawali ay nilagay ko na nga tong kamyas at itong kamatis. Bali siya yung magsisilbing pampapailalim natin. At inilagay ko na nga rin tong tulingan sa ibabaw at naglagay na nga rin ako ng luya, sibuyas at bawang. At sa pagluluto nga ng pikadilyo ay napakadali lang naman. Bali pagsasama-samahin mo lang naman yung mga ingredients at naglagay na nga tayo ng gata. At pagkalagay nga ng gata ay hintayin lang itong kumulo bago ilagay yung pechay. At habang hinihintay nga namin kumulo ay naligo muna kami, habang ito naman si pareng Edmond ay namana muna ng isda na kung tawagin dito sa amin ay tapas. At maya-maya lang ay kumulo na nga at inilagay ko na nga itong mga pechay. At pagkalagay ko nga ng pechay ay sinunod ko na nga itong ilagay yung siling haba, pati na rin itong siling pula. Pero hindi ko nga dinurog dahil may mga kakain din ng mga bata. At naglagay na nga rin ako ng seasonings, asin, pati na rin ang paminta. Pero bago nga kami kumain ay lumusong muna ako sa tubig dahil nga pawisan na ako, dahil mas masarap kumain pag mapresko. Sobrang ganda talaga guys ng lugar, sobrang presko ng tubig at malinis pa. Pero may mga dahon guys sa ilalim ng tubig, pero normal yan guys kasi nasa bundok nga tayo. Yan yung mga nahuhulog na dahon galing sa mga puno. At pagkaahon ko nga sa tubig ay kinuha ko na nga tong luto ng pikadilyo dahil anong oras na rin at gutom na nga kami, at inilagay ko na nga to dito sa kanin na may sinangag. Sobrang sarap talaga guys ng pikadilyo, lalo na pag hindi tinipid sa gata. Ang sabi nga ng mga kasama ko, mas masarap pala ang pikadilyo kapag may kamyas. Tara guys, food trip tayo. Di ko lang alam guys kung anong tawag sa Tagalog ng pikadilyo. Masarap talagang kumain kasama ang buong tropa, lalo na kung nasa nature pa kayo. At dahil nga sa sobrang gutom namin ay naubos nga namin lahat ng kanin, pati na rin yung ulam. At maya-maya lang ay naisipan na nga namin umuwi. At sa pag-uwi nga namin ay bitbit pa rin namin yung mga kalat namin para mapanatili yung linis ng lugar. Hanggang dito na lang ang video natin. Maraming salamat sa suporta.